Marco Gallo, biglang nagbago ang katawan. Gulat ang lahat! Mga kachika, lahat na pa OMG. Kabilang na ang members ng press at fans nang rumampa sa presscon ang aktor na si Marco Gallo na parang ibang-iba na sa dati. Sa ginanap na Vivarkada, The Ultimate FanCon and Grand Concert Presscon nitong July 16 sa Viva Cafe, Araneta City, hindi mapigilang mapatitig ang mga tao kay Marco. Bakit kamo? Eh kasi naman macho kung macho, from boy next door to certified hunk. As in, hunk na hunk na hunk. At nang tanungin ang aktor kung anong dahilan sa biglaang gains, ito ang rebelasyon. "Actually, may isang show, pero hindi ko pwedeng i-disclose. I'm playing this role na older, medyo mysterious. Hindi naman psycho." Ooh, intriguing. At eto pa. "Personally, in-ask ko kung pwedeng magpakalbo for it, hence the mustache." Grabe, commitment kung commitment. Pero teka, may catch. Dahil naka-line up din ang next installment ng Wattpad-based Univerkada series, medyo nagkakaguluhan daw sa schedule. Sila po yung nag-aayos ng schedule pero mukhang uunahin ang Univerkada. Not sure pa talaga pero sana magkasya sa lahat. At ang kanyang transformation? Hindi lang basta-basta gym-gym yan, ha? Ayon kay Marco, regular siyang nagwo-workout sa gym ni Gerald Anderson. Kaya naman hindi maiwasang mabanggit ng ilang fans, pwede siyang maging next Captain Barbell. Pero sagot ng aktor, chill lang daw. Malayo pa, si Gab Lagman pa lang kailangan ko pang humabol. Pero bago matapos ang taon, baka may papandesal na ko. At kung akala nyo yun lang ang pasabog, wait ka lang! Sa concert mismo ng Vivarkada sa August 15 sa Smart Araneta Coliseum, may bonggang-bonggang production number sila ni Heaven. At ayon kay Marco, medyo hot nga yata. "It's time to show my shower skills to everyone. Kung gaano kalambot ang katawan ko, ipapakita ko na." Hala, bes, handa na ba kayo sa papalit na imahe ni Marco? From boyfie goals to full-on leading man fantasy, mukhang hindi lang katawan ang nagbago kundi buong presence. Kaya mga kachika, save the date, August 15. Makikita mo kung hanggang saan aabot ang hashtag glow up goals ni Marco Gallo.